Kumusta mga kaboxing? This is Boy Kalawang T V. So kung matatandaan po natin mga idol, matapos nga pong manalo ni Pedro Taduran sa rematch nila ng Hapon na si Ginjiro Shigeoka nung nakaraang Sabado, May twenty-four sa Osaka, Japan, kung saan tagumpay nga po na depensahan ng ating kababayan na si Pedro Taduran ang kanyang hawak na titulong I B F World Minimum Weight Belt laban sa Hapon na si Ginjiro Shigeoka. Ay kahapon nga po sa ating previous video mga idol, kung matatandaan, natalakay nga po natin na nahimatay ang Hapon matapos nga po ang naging laban nito kay Pedro Taduran noong Sabado. Ay ayon nga po dito sa report na inilabas mga idol ng J B C o Japan Boxing Commission, ngayon po daw araw ilalabas nila ang balita ng kalagayan ni former I B F World Minimum Weight Champion Ginjiro Shigeoka matapos mawalan ito ng malay pagkatapos ng laban nila ni Pedro Taduran. Kaya mga idol, antayin nga po natin ang ilalabas na balita na yan ng J B C. Kaya ipagdasal po natin ang kalagayan ni Ginjiro Shigeoka na nasa maayos itong kalagayan. At sa ibang balita naman po mga idol, muling mapapalaban ang ating Pinoy na pambato sa Junior Flyweight Division na si Arvin John Paciones ngayong darating na May thirty-one sa bansang Thailand upang harapin po nito ang mismong pambato ng bansang Bangkok, Thailand na si Saenchai Yotbun na may kartadang eighteen wins, nine losses with twelve knockout para sa bakanting W B O Oriental Flyweight title na nakataya sa laban. Kaya mahalagang laban nga po ito mga idol para kay Arvin John Paciones upang mapalaban na po siya sa isang world title fight na inaasam-asam po niya. Dahil kung titignan po natin mga idol ang pangalan ni Paciones sa apat na major ring sanctioning body, nasa number two spot nga po siya sa W B A, habang sa I B F Junior Flyweight ranking ay nasa top fifteen naman po ang pangalan niya. At sa W B C at W B O, wala nga po ang pangalan ni Arvin John Paciones. Kaya kung sakaling maging matagumpay nga po ang laban nito sa Thai boxer sa darating na May thirty-one, ay paniguradong ang susunod na laban na niya ay isang world title shot. Kaya suportahan po natin mga idol si Arvin John Paciones sa kanyang darating na laban sa May thirty-one. At hanggang dito na lang po muna ang aking update sa mga kaganapan sa mundo ng boxing. At syempre mga idol, huwag nyo rin pong kalimutan, pakisuportahan nyo naman po muna ang ating munting channel. Maraming salamat po.
Mas lalong lumakas.